Hello, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia and my psychology background. No? At ilang taon na pagmamanage ko ng my own anxiety disorder. I have generalized panic attack. Yun ang aking symptoms, no? So, ngayon, buti na lang kasi ako yung graduate naman ng BS Psychology at talagang because of that, eh, nag-aral talaga ako sa Australia ng Cognitive Behavior Therapy kasi yan ay evidence-based, no, therapy. Ibig sabihin, proven na successful siya kahit sa trauma, kahit sa depression, no? So, yun ang kaya ako kinuha yun. And it's true, no? I have proven it. Yun yung ginagamit ko sa mga talk therapy. Hindi therapy, talk time. I say talk time kasi hindi naman ako practicing psychologist, no? So, yun, no? Kailangan mag-ingat tayo dyan. Kaya like ko sinasabi, dapat diagnose kayo ng doctor. Anyways, maganda yung video na nilabas ko today. So, gumagawa ako ng video ulit para sa, may time eh. Kasi pag may time, talagang sinusulit ko yung time. Kasi pag wala, wala talaga. Lingguhan na wala akong ginagawang video, no? So anyways, ito, tanong to, ang daming nagtatanong sa akin nito eh, yung depersonalization saka derealization. Ibig sabihin nun, yung parang nawawala ka sa realidad, no? Parang ka nawawala sa realidad. Ano nangyayari? Parang ka nasa panaginip, parang hindi mo parang tinatanong mo, totoo ba to? Parang gano'n. Nawawala ka sa realidad, okay? Parang ka nanaginip, gano'n. So, ang depersonalization, parang hindi, parang wala, yung sa katawan mo, parang hindi realidad, no? Minsan, kailangan kurutin pa yung sarili mo na totoo ba ito nangyayari sa akin, ito nararamdaman ko. Yung derealization naman, yung parang wala ka, o yung depersonalization sa katawan mo. Yung derealization sa paligid na parang panaginip ba to, totoo ba to, parang ganon, okay? Yun ang depersonalization. Tsaka iba-iba yung symptoms niya, no? Pero bottom line, parang nawawala ka sa realidad. Okay, ngayon, dalawang issue kasi dyan eh, no? Or yung kinakatakutan ng tao. Kasi merong tinatawag na psychosis. Yung psychosis talagang nawawala sa realidad yun. Yun, kaya may mga delusion na tinatawag. Yan. Yun. So, ngayon, pero iba yung usapan na natin yung mga psychosis. Ito talaga anxiety disorder lang. Ibang kwento kasi yun eh. Mas mabigat yun at mas malalim pa yung dapat mapag-usapan dyan. But, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, kahit schizophrenia, ibig sabihin yung may nakikita siya na tao, na wala naman, may naamoy, lahat ng senses, parang totoo sa kanya pero wala talaga kahit naamoy, no? So, teka lang, maluwag yung aking phone holder. Ayan, okay.
Sumikip na ba? Ayan. O sige. So, ngayon, anong gagawin dun? At bakit ba lumalabas yung depersonalization, derealization? Okay, ganito yan. Kapag ang tao, no, ay walang tools, walang kaalaman sa pagmamanage ng kanyang anxiety, yung katawan natin, nag-automatic siya na proteksyonan tayo. Yung depersonalization saka derealization, actually, protective mechanism ng katawan yan para proteksyonan tayo sa masakit na realidad. So, ibig sabihin, halimbawa, sobrang intense na yung nararamdaman mong anxiety. Ngayon, ay yung katawan mo, mag-override siya. Yung, sige, hindi, since wala ka na control, ako na magko-control dyan. No? Ang gagawin ko ito, parang wala ka sa realidad. Ginagawa ng katawan yon para proteksyonan ka kasi wala kang coping mechanism. Wala kang pang-cope, pangpawala nung ganong nararamdaman mo. Ika nga, okay? Ang hirap ipaliwanag. Pero ginagawa niya yon para mawala ka sa realidad kasi yung realidad sobrang nakakatakot, sobrang masakit. Okay? Halimbawa, yung mga tao or kahit mga hayop, kapag kakainin na sila ng leon, halimbawa, magkakaroon na sila ng derealization. Magdi-disattach na sila dun sa realidad kasi kinakain na sila eh. Kasi imagine mo kung nasa totoo ka pa rin, pero mo kinakain ka lang, sakit-sakit nung kinakain ka ng buhay, di ba? So ngayon, ang galing ng utak natin, napoproteksyonan tayo sa pain, sa danger. So ang gagawin niya, magde-depersonalize ka, magde-derealization ka, para kahit kinakain ka ng leon, hindi ganun <laughs> kasakit. Ang galing, di ba? So protective yun sa katawan natin. Eh kaso nangyayari sa atin, eh wala naman tayong leon, wala naman tayong totoong danger. Okay? Kaso nangyayari lang siya. So, sa totoong buhay, nakakatakot yun. Pero yung parang nawawala ka sa realidad, di ba? Parang ano ba ito? Panaginip, parang ganyan, di ba? So, pero ang totoo nun, hindi siya delikado. Dapat yung tanggapin na ganun kagaling yung katawan natin, utak natin, na kaya niya tayong proteksyonan sa mga painful events sa realidad. Kaya tayo nagkakaganon, lalo na sa anxiety. Kasi anxiety talaga nagpapanik ka na, ala, mamatay na ako, ito na yun. O, di magde-depersonalize ka, derealization. Kasi sa totoong sitwasyon na kinakain ka ng leon, hindi mo na maiisip na nagde-depersonalize ka, derealize ka. Kasi kinakain ka na eh. Nung leon eh. Kumbaga, habang kinakain mo ako, less pain na, hindi na ganun kasakit hanggang sa mawalan ka na ng buhay. O, ganun lang yun. Eh, pero wala naman tayong leon, wala naman tayo sa real danger, di ba?
So ngayon ang tanong, dapat ba matakot dun? Hindi po dapat matakot kasi normal reaction ng katawan yun sa danger. At tandaan ninyo, kapag kayo ay may anxiety disorder, laging ang inyong fight, flight, freeze response sa danger ay activated. O, diba? Pero ang tanong, may namamatay ba doon? Wala po. Kasi normal yun. Kumbaga, pag masaya ka, nakangiti ka. Hindi ka ba nagtataka na, ba't ako nakangiti? Eh, masaya ka eh. O di kapag natakot ka, pwedeng depersonalize, derealization, pero hindi ho sa lahat yan meron. Hindi sa lahat nangyayari yan. Okay? May mga tao, kasi iba-iba tayong reaction eh. Okay? Ganun lang yon. Okay? So, depersonalization, derealization. Tandaan ninyo ha, ang paglalagay kasi ng meaning sa mga nararamdaman ninyo at sa inyong pag-iisip ang siyang nagpapalala ng inyong fear. At kung kayo ay takot, lalabas yung mga simptomas. So halimbawa, yun nga, no? Yung naramdaman mo na yon, bigla mong ininterpret na, hala, ito na to, nababaliw na ako, wala na ako sa realidad, nababaliw na ako. Dahil nilagay mo sa utak mo na nababaliw ka, eh talaga matatakot ka. Di ba? Pero tandaan mo, gaano nakatagal yan, bakit di ka pabaliw, kailan ka mababaliw? Ha? You see? So, may katibayan tayo, may ebidensya tayo na hindi nangyayari yung sinasabi natin na nakakatakot. Guys, alam nyo, ulitin ko ha, hindi dapat namin sinasabi yung baliw na word. But Pilipino tayo eh, yun yung naiintindihan ninyo, kaya ako sinasabi yun. Pero alam niyo, bawal yung mga baliw ba sa amin, no? Parang ganun. Kasi may stigma eh. Pero kasi yun yung word na naintindihan ninyo eh. O, yun yung gagamitin ko. Okay? So, wala pong ganun. No? Hindi kayo magde-develop ng psychosis or ng schizophrenia because of that. Hindi. Okay? So, alisin nyo na yun sa isip ninyo kapag nangyayari yun. Sabi mo lang, lumalabas sa sobrang takot ko, lumalabas ngayon yung simptomas ng depersonalization at derealization. So, yun lang yun. Parte lang ito ng anxiety symptoms ko. So, kalma, relax. Although, ang daling sabihin, hindi ka rin makakalma. So, ang gagawin mo dyan, kukunin mo yung pampakalma mo sa katawan. Paano? Hihinga ka lang. Ganun lang, kadali. Hindi mo kailangan bumili ng gamot. Well, yung gamot na yan, depende kung talagang hindi mo kailangan, hindi ka na functional sa araw-araw. Kaya kailangan yung doktor. Pero in reality, madali lang yan. Pag tinanggap mo na na hindi ako delikado dito, normal lang itong reaction ng katawan ko sa takot, then mababawasan yung fear mo. Tapos sasabayan mo na ng paghinga. Inhale, exhale. Kung kayo ay nagpapanik, inhale, inhale, hold, exhale na matagal. Yung isang neuroscience, yung isang doctor, sabi niya, tatluhin mo na daw. Dalawa na sila. Isa, inhale, inhale, hold, exhale. Yung isa, tatluhin. Inhale, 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 hold, exhale na matagal. Kapag nagpapanik na. Pero kung hindi ka nagpapanik, kunyari, nagda-drive ka lang, pero medyo anxious ka, hinga ka lang, inhale. Pwede kang kahit anong hininga eh. Basta hingang malalim, hold, exhale. Kaya nga, Ganun lang kasimple. Ayun, oh, kumakalma agad ako. So, ganoon mag-regulate ng katawan natin. Okay? So, yun yung depersonalization, derealization. Yan. Ano pang mga simptomas? Siguro, palalimin pa natin yung paliwanag, no? Again, importante yung interpretation. Hindi nyo ba na-realize everyday takot kayo, pero hindi naman nangyayari? Tapos uulit-ulit lang bukas, ganun lang ulit, paulit-ulit. So, ang pinaka the best, no? Kung wala kayong therapy, kung hindi nyo talagang kaya magbayad ng therapy, eh mag-journal kayo. Ang laki ng tulong nun. Bakit kailangan mag-journal? Kasi pag nag-journal kayo, doon nyo mapapatunayan na, kunyari ganito, Lunes, ninervyos ako, kala ko mamatay na ako, nahirapan ako huminga. Martes, ninervyos ako, nahirapan ako huminga, kala ko mamatay na ako. Miyerkules, nahirapan ako huminga, ganyan, ganyan. Lahat ng simptomas ilalagay mo. And then, pag binasa mo yung mga yon, dahil na-record mo, ma-realize mo, kung ano, nung Lunes nangyari, hindi ako namatay. Martes nangyari, hindi ako namatay. Miyerkules nangyari, hindi ako namatay. Bumubuo sa utak mo ngayon na, tinatarantado lang pala talaga ako ng isip. Ang kagandahan kasi nun, ebidensya. So, malakas yung ebidensya na, oo nga, no, hindi nangyayari sa akin. So, yung pagsusulat ng journal na yon, nakakatulong sa isip mo yon. Kasi, tandaan ninyo ha, kapag nasa state na kayo ng anxiety, hindi na nakakapag-isip ng maayos ang isip natin. Kasi ang gusto niya lang gawin, tumakbo ka na, iligtas mo na yung sarili mo, pumunta ka na ng ER, lumabas ka na ng mall, lumabas ka ng grocery, yun na yung gusto niyang gawin. Hindi ka makapag-isip. Pero kung may journal ka, o ayan eh, hindi eh, ito, natutulungan ka ngayon ng journal mo, na sabihin sa sarili mo na, tanga, ginagago ka lang yan, hindi. Ganyan din yung ginawa mo nung mall nung kailan eh. Nung isang araw, nasa mall ka, ganyan ginawa mo. Ano nangyari ba? Lumabas ka, may nangyari ba? Eh, ang problema niyan, tuwing lalabas ka ng mall, eh, mas lalong nare-reinforce yung inyong fear. Kasi pinapatunayan mo sa sarili mo na talagang delikado ka, kaya ka lumabas ng mall. At nung lumabas ka ng mall, kumalma ka. Pero anong pinagkaiba nung nandun ka sa loob ng mall at nung lumabas ka sa mall? May nabago ba? Wala, lumabas ka lang. Anong pinagkaiba dun sa loob at sa labas? Wala. Wala talaga, okay? So, ngayon, kung lalabas-labas ka, hindi ka, o kaya hindi ka, lalabas ka ng mall, o kaya hindi ka nalalabas ng bahay mo dahil nga sa fear mo, pinapatunayan mo lang sa utak mo na nasa delikado ka. At bumabaon yan hanggang sa talagang huwag ka na lumabas, huwag ka na, hindi ka na lalabas. Ganon. Okay? Guys, gusto ko mag-comment kayo ha. Natutuwa ako sa mga comments, no? Magtanong kayo kasi diyan ko rin nakukuha yung mga gusto ko, mga dinidiscuss ko sa inyo. Ganun. Comment kayo kung natutulungan kayo, kung hindi, Eh di wala. <laughs> So, ganun. Okay, yung mga first timer na nakapanood ng mga videos ko, hindi ito makukuha. <laughs> Hindi agad masusolusyonan sa isang panooran. Kaya ang kaalaman kasi marami, malaki ang anxiety disorder, no? Ang daming impormasyon na kailangan nyo maintindihan din at malaman. So, ang gagawin nyo lang, eh, panoorin yung mga videos at magkaroon kayo ng kaalaman. Okay? Ganun lang kasi mas maalam, mas nawawala yung takot. Ang dami kong mga paliwanag, mga blood pressure, mga, yan nga, depersonalization, derealization, hirap sa paghinga, etc. Ito ay kung may anxiety disorder ka, kaya kailangan diagnose tayo ng doktor para masabing wala ka naman talagang physical na sakit. Okay? Mamaya, sinasabi mo, hirap ka huminga, eh, may problema ka naman pala talaga sa puso at sa lungs. Hindi sa tinatakot kayo, pero importante talaga at makakatulong sa inyo yun kasi kung ang doktor na mismo nagsabi na hindi, wala kang sakit, healthy ka, o di kahit nervyusin ka, alam mo sa sarili mo na sinabi ng doktor, wala kang sakit. O di yun na yun, paniwalaan natin siya. Kasi hindi po porket naisip mo, ay totoo. Kasi ganun nga yung katawan natin. Sina-shutdown niya yung tamang pag-iisip. Ang gusto niya lang mangyari, basta umalis ka na dyan, period, takbo! Parang gusto, yun ang gusto niya lang gawin. Kasi nga, akala niya, nasa delikado ka. Okay? So, hindi ka na makapag-isip ng maayos. Okay? O ngayon, again, lagi ko sinasabi, huwag niyo tiisin. Huwag niyo tiisin ang anxiety disorder ninyo. Ano lang yan, mga 4 na session yan, 4 na usapan, ang laki na ng tulong sa buhay nyo noon. Bakit kayo magtitiis ng ilang taon? Marami na akong followers. Hoy, yung mga followers ko dyan, sige, patotoo nyo dyan na tama yung sinasabi ko na para wag sila magtiis. Ba't ka magtitiis, di ba? Pwede kayong kumontak sa akin at kung may schedule pa akong available, pipila ka. Okay? Pipila ka lang. Ganun lang yun. Kesa sa wala. Okay? Yun lang yung gusto kong sabihin. Yun ano, so again, kailangan diagnose kayo ng doctor. Ayoko po nagsisinungaling kayo sa akin. Kunyari, sasabihin nyo na diagnose ako ng doctor kasi malalaman at malalaman ko po yun. Okay? Wala pong diagnosis na anxiety. Walang ganun. Specific yan. Okay? Very specific yan. Kasi delikado po na mali yung diagnosis sa inyo. Kasi paano kung halimbawa, meron pala kayong bipolar, meron pala kayong schizophrenia, tapos iba yung ginagawa sa inyo, eh wala. Kumbaga, masakit ulo mo, binigay sa yung gamot pang diarrhea. Gagaling ka ba? Hindi. Ano ba yan? Kaya dapat tama yung diagnosis. Okay? So, ganun po ang gusto ko lang sabihin sa inyo. Alright? So, I hope natulungan kayo ng video na to. Gusto ko mag-comment kayo, share, para makatulong pa tayo sa iba. No? Yun lang. Okay? Siya. Bye-bye. Thank you.